Ayan, nandito tayo sa mga ano, katutubo nating mga. Ito daw po yung magaling na kumanta dito. Anong pangalan mo?
Basti po.
Basti. Anong totoong pangalan mo?
Yun lang.
Basti lang talaga? Ano apelyido mo?
La Madrid po yan.
Marunong ka daw, magaling ka daw kumanta, sabi nila. Totoo?
Nga po yan.
Sa school.
Tabi-tabi.
Sumasali ka sa mga contest sa school. Wow! Ano yung paborito mong kanta?
Ano po, Esperanza po.
Ay, ang galing! Esperanza. Sampulan mo daw kami nung Esperanza na yan.
Saan ba abot ang iyong pangarap? Anong naghihintay sa iyong bukas? Pag-asa ay hindi tuluyan ang magwawakas. Sasapit din ang tangi mong landas. Paramay mo ngayon luha at hirap. Anong naghihintay sa iyong lunas? Pag-asa ay hindi tuluyan ang magwawakas. Sapit din ang tangi mong landas. Esperanza, araw mo ay sisikat. Katotohanan bang magaganap? Di maglalaon, araw mo ay sisikat. Katotohanan bang magaganap? Esperanza, Esperanza, siya lang po.
Thank you. Halika rito. Anong grade mo na?
Grade 6 po.
Saan ka nag-aaral?
Dito po sa Matanlang.
Matanlang Elementary School. Sige. Dahil magaling kang kumanta, tingnan ko daw kung may makasya sa damit dito. Panlalaki. Lang, may mga damit tayo dito, guys. Panlalaki. Wait lang, wala yata akong dalang panlalaking damit ah. Ah, ito na lang. T-shirt. Bibigyan kitang baon mo. Kailan ang pasok mo?
Sa Lunes po.
Lunes. Wait lang ha. Yan ka lang, kukuha tayo ng baon mo. Ah, baon mo to sa Lunes ha.
Maraming salamat po.
Welcome. Dito ka, huwag ka mahiya. Anong pangarap mo pag nakagraduate ka? Anong gusto mong maging?
Maging singer po.
Maging singer. Wow. Sige, gagalingan mo sa school ha.